Sa Mindanao pa rin, ambush naman sa bayan ng Shariff Aguak. Isang miyembro ng Barangay Peacekeeping Action Team o BPAT ang napatay, may dalawa pang sugatan. Detalye na balita mula kay June Di Makutak, RH19. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Patay ang isang miyembro ng BPAT habang dalawa sa kasamahan nito ang sugatan sa pananambang sa bayan ng Shariff Aguak, Maguindanao del Sur. Sa initial investigation ng Shariff Aguak Police Station, lula ng mga biktima ng isang LGU vehicle habang binabaybay ang kalsada sa bahagi ng barangay poblasyon nang biglang paulanan ng bala ng mga nakaabang na armado. Sa impormasyon ng Shariff Aguak PNP, kinilalang napatay na si Jordan Nasio, miyembro ng BPAT sa bayan ng Shariff Aguak, habang for security reason, itinago muna ang pangalan ng dalawang sugatan na nilalapatan ng lunas sa ospital. Mariin namang kinukundina ni Mayor Ahmad Mitra Ampatuan at Vice Mayor Muhammad Ahmad Haji Oping Ampatuan Jr. ang insidente habang nagpapatuloy ang investigasyon ng PNP at nagsagawa na rin ng koordinasyon sa local authorities ng mga katabing bayan ang Shariff Aguak PNP. Sa kasalukuyan, nananatili pa rin ang mga pulis at kasundaluhan na inideploy sa Maguindanao Norte at Sur at ganun din sa Cotabato City bilang karagdagang pwersa sa katatapos na eleksyon. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Di Makutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, June. Sukran.